Magandang araw sa lahat! Tara at samahan niyo akong magluto muli. So ayan, meron tayong talong dito. Sa mainit na kawali, maglagay lang tayo ng konting mantika at igisa lang natin yung ating sibuyas. Isunod naman natin dito yung ating bawang. Simpleng ulam lang ito pero nakakatakam. Ayan, pag naigisa na siya at nag-aromatic na yung ating sibuyas at bawang, isunod naman natin yung ating pork giniling. Paglagay lang ako dito ng paminta, konting toyo, tapos haluin lang natin siya. Ayan, napakabilis lang ito lutuin. Ulam ng tanghalian na napakadali. Maglagay lang ako ng konting liquid seasoning. At ilagay ko na rin dito yung ating hiniwang talong. Dahil season ngayon ng talong, so ayan, gumawa tayo ng pang-ulam natin. Pang-ulam na napakadali. Takpan lang natin siya para maluto yung ating talong. So ayan, maglagay lang ako ng oyster sauce. Napakabango nito. Dahil naglagay tayo ng liquid seasoning. So, itsura pa lang nakakatakam na. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga napakasimpleng ulam. So ayan, maglalagay ako dito ng siling haba dahil ito ang nagpapasarap lalo na pag mahilig kayo sa maanghang. Nakakatakam na yung ating ulam. Panigurado tayo dito at ubos ang ating bahaw na kanin. Ayan, at isi-serve na natin para kumain na tayo. Maraming salamat sa panonood. Kain po!